Kwentuhan po tayo kay Nanay Connie. Ayan po yung kanilang kalagayan. Ayan. Ayun po pala, yung gilid na yun malalaglag na.
Opo, mag-umpisa pag bumabaha, malalim mismo yan. Pagka, kaya lang, ang problema, dahan-dahan ka lang din sa makikilo sa loob.
Sa ngayon, sa maghapon, wala kayong ginawang hanap buhay ngayon.
Meron, pag tumawag sa amin, maglalaba, maghuhugas ng itlog. Itlog na po.
Itlog, yung ginagawang itlog na pula. Saan naman ba gawa ng itlog na pula?
Diyan lang po mismo.
Ah, dito lang.
Pagka wala po yun, tawag lang po ako ng maglalaba.
Halos araw-araw naglilinis kayo ng itlog o hindi naman?
Eh, depende lang po sa ano po, pagka nagbabat po siya ng asin ng itlog hanggang abutin ng isang linggo.
Pag may dating. Ah.
Abi, may halimbawa, maghugas kami ngayon. Bukas yung, oh, dalawa kami.
Kayong dalawa ni Tatay Johnny. Buti, may pagkakakitaan din pala dito, no?
Opo, kahit magkano kinikita niya.
Tapos naglalako na rin kayo ng itlog, hindi?
Oo, kahit konti po kumikita po. Eh, pambibili lang namin ng bigas yun, tsaka pambaon ng mga bata.
Eh ngayon po, may bigas kayo.
Meron ba?
Ah, meron naman. Ulam lang ang wala.
Ang problema, <laughs> ay, yun na po problema, ulam.
Kailangan yung paligid-ligid. Taniman ni Tatay Johnny itong bagay, may puno eh.
Wala na po, patay na po sa lakas ng hangin tinatanim namin.
Oh, may mga puno. Pero kung i-adjust sana yan, kahit doon sa may taas na yung kayo, no?
Opo, atrasin namin pag meron na po kami.
Doon, yun, hindi naaabot ng tubig, yung may punong kamatsili na yon.
Iatras namin pag meron pong kahoy kahit mga ilan lang, kahit pangguma lang.
Eh kung sakasakali po ba, ano ang inyong kahilingan? Kahoy goma lang?
Kahit kahoy guma lang po, okay na po yan. Basta meron po kami
Eh paano maayos po yung sa kahoy goma? Anong klaseng kahoy naman? Panggatong?
Depende lang kayo, mga kulater po, yung parang, kahit anong kahoy, basta meron kahoy, tatayo.
Ah, cocolamber.
Yun lang po ang maatas lang namin kasi.
Eh Kuya Randy, papuntahin mo si Tatay ano rin eh, Johnny. Sama natin sa vlog. Eh, nagkukwentuhan po kasi sila doon. Ano po, hindi po kanilang lupa ito. Lupa nung may bahay. Eh, doon sila dumadaan. Ayun. Ayan, maupo ka. At try natin. May paano ba ang buhay? Nakaterno pa kayo. Talaga sweet na sweet tong magjowa, oh. Ah, namiesta kayo, kaya lang.
Hindi, naglibot lang ako sa mga pamangkin ko, eh, akala ko ganda, eh, makahingi po ako ng ulam.
Kasi nanghingi ng bigas.
Ah.
Eh, ala pala, hindi lang pala ganda, ala daw pera.
Ha?
<laughs>
Eh di, napagod lang kayo magbike.
Eh, parang nag-exercise lang po ako.
Okay lang yan, kahit magbabike, mag-exercise lang niya ka, basta makakauwi lang siyang <laughs> meron kaya.
Hanggang sa San Lorenzo, nakarating ako.
May dumating kasi sa akin balita. Bakit daw tutulungan ka namin, eh, ikaw daw eh manginginom araw-araw lasing. Totoo ba yon?
Ay, hindi po siguro totoo yun. <chuckles> Eh, tingnan nyo nga po sa mga kampo rito.
Meron kasi ditong maano.
Oo, kasi marami po sa akin na kukuha na kasarap daw buhay ko.
Tapos nung piyesta daw, ikaw pa yung nanalo.
Eh, 300 lang po yung pinanalunan ko.
Ah, Tatlong, ano, paano ba yung gagawin doon?
Ay, sasayaw lang po. Eh, ako, nagtapang lang po ako ng hiya kasi ala kaming pambiling bigas.
Oh, tingnan mo.
Eh, tinapangan ko po ang hiya.
Oh, tama lang yun.
O, eh, sabi ko lang, senior po ako, pero hindi ako senior. Hindi,
Sumayaw-sayaw kayo.
Oo, ano, sali lang siya ng
sumayo-sayo lang po ako. O, sobrang malaki po yon.
Ah.
Ang laman, 300. Tapos binigyan pa po ako sa papel ng pula, ang laman, 50.
20 lang po sali niya.
Bali, 350 lang po.
Pambiling pang-ulam, pambigas, ano.
Opo, eh, kaya po tinapangan ko hiya ako.
Pero hindi naman kayo lasing noon.
Hindi po, ay, mahusay na mahusay po akong nagkukuhan po ron. Eh, kinakausap po nila ako mabuti.
Nakakalungkot nga lang na ano, no?
Oo,
Kung lasing po, hindi po sasali, tutulog lang po.
eh, na kasi tinapangan ko lang talaga. Ala kami sasaing kinabukasan.
Yung isang punta kasi namin dito, <clears throat> inilalapit ka namin kay Doc Nas tsaka kay Ate Colleen kayo. Na, di ba nag-live ako rito habang nagkukwentuhan. Narinig niya yero tsaka kahoy. Eh si Ate goma na lang daw pala.
Eh, pwede naman po yung goma.
Eh paano naman natin aayusin niya kung kahoy goma? Di ba masisira agad din yon?
Ay, hindi na po, matagal naman po yan siguro.
Okay po.
Basta ayos lang po yung mga kahoy, tsaka ako.
Hindi, kung sakasakali pong may tutulong, paano yung gagawin natin dyan?
Eh di, papalitan ko po ng kahoy yung, yan, ay, mga bulok na po yung mga kahoy ko na rin. Hindi na pwedeng akong sumampa rin eh. Babaksak na po ako rin eh.
Pero kaya nyo, kung kayo gagawa, kaya nyo.
Kaya-kaya niya.
Ay, ako lang po ang gumawa ng mag-isa po niyan.
Siya na po gumawa.
Wala po ang katulong, ako lang po ang gumawa ng bahay ko na yan.
Eh hindi, eh, ala naman sa ayos eh. O dahil alang
Eh, alam, ay, hindi, kahit po sa ayos, basta may material po lang po kami, eh,
Kaya po na ganyan lang po yan.
kailangan nyo masinop. Hindi kayo nababasa pag umuulan.
Oh, eh, diyan naman po, hindi naman po ako nababasa. Wala naman po tulo.
Kaya, hindi kayo nahuhulog doon sa lapag nyo na yon.
Ah, hindi naman po, eh, puro mga kahoy po yung mga
Ano?
Yun na nga, inaabot na nga ng tubig sa ilalim.
pinagganyan-ganyan ko po.
Yung mga poste, parang mga sira na rin, eh, no?
Ayun nga po, eh, yun yung po kailangan ko.
Paobrahin.
Pero kung ano sana, halimbawa kung may makakatulong na i-adjust kayo doon sa gawin na yun po, pwede.
Angatos lang po.
Ah, tas lang po ako ng konti. Ako, kaya ko na po yan.
Pwede kayo magpaalam sa may-ari sana nito.
Ay, hindi, hanggang din lang po, alam problema po dyan sa may-ari niya, mabait po may-ari niya yan.
Wala namang problema po kasi tubig na lang po eh.
Ah, yung tapat nung, yung may kamatsili na yon.
Opo, iakit ko lang po lang konti, mga, opo, mga dalawa, mga apat na poste lang ako. Makakaakit na ako diyan.
Eh kung ilang poste naman po ilalagay natin, kung halimbawa po na anong klaseng poste yon?
Ay, kahit mga apat lang po. Kahit po kawayan na yung mga puno.
Kawayan.
Opo, kahit kawayan lang po, maipuposte lang.
Mga puno. Ay, matibay po yung mga puno ng kawayan.
Di ba pwede yung kwan?
Yung alin?
Puno ng saging.
<laughs>
Ayan po. Kawayan lang yung ilalagay natin, tapos goma, ganon.
Oo, opo. Tsaka mga ilang pirasong kahoy lang na mga dos por dos lang po.
Bahala na po kami kung saan kami kukuha ng puno.
Puno kawayan yung nabibili yun.
Ah, yung doon sa may nadadaanan natin.
Opo, sa may bayanihan.
Iba yun. Parang bakal yun. Kahit mabasa ng nakababad sa kanya.
O tapos, hindi kasi ako marunong gumawa ng bahay para kung ano yung kailangan mo.
Eh ako, basta ako may
Yun, kung kayo marunong kumumpuni, ano-ano yung mga kailangan, sabihin niyo po sa video.
ako po, ang kailangan ko lang dyan, pako at saka martilyo.
May martilyo naman po ako, pako na lang kailangan ko, pako ng martilyo, yung pan.
Lagari, meron ka.
Wala po.
Ay, paano mo rin makukumpuni?
Eh, manghihiram po lang po sa kabila.
Gamit ng bayaw.
Hindi, kung halimbawa, ano-ano yung bibilin na pandagdag para maiayos.
Ay, mga kahoy lang po ng mga, kahit po yung mga pinagtasuhan lang ng mga,
Hindi ba, eh, matibay nga yung gagawin natin, ba't ritas?
ay, wala ko po, yung mga coco lumber po, oh, mga ganun.
Dos por dos, ganon. Kailangan pala nagsama tayo ng karpintero, no? Ayan, Doc Nas. Ayun, babagsak na pala yung likuran ng bahay. Talagang gusto mang kumpunihin ni Tatay Johnny. Walang kahoy, walang pako. Eh,
Pagka ginalaw ko po yan, babagsak na po yan. <laughs>
kaya nga, hindi kailangan nga may mga gamit na ala namang, ala ba nahihinga ng mga punong kawayan, yung
Opo, kaya hindi ko nga po ginagalaw yan.
Wala kasing kahoy pang pat.
ganon?
Eh, kanya-kanya po sila.
Dito, ala namang mga punuan eh, no?
Eh, ayan po, punong kawayan, ala na pong magagamit na kawayan dyan.
Di po pwede yung kawayan na yan, maiposte dito. Ano yan eh, parang
Wala.
Mura lang.
Wala.
kawayan talagang
O hindi nyo rin pwedeng kumuha doon.
Hindi po, sa kanila po yan eh.
Manghihingi kayo.
Eh, ginagamit daw po nila yun.
pang ano lang, pang kahoy talaga.
Pero kayo ba'y taga-Gapan talaga?
Gapan po kami, kung sa San Lorenzo po kami tumanda.
Kala ko San Miguel.
San Lorenzo.
Ah, taga San Lorenzo ka lang ba?
Opo.
Eh, ba't dito ka napadpad? Hindi ka rin sa San Lorenzo.
Eh, pinaalis na po kami rin, na kasi nangungupahan ng nanay ko rin eh. Eh, dito kami lumipat.
Ano ngupahan, yung buhay pa yung nanay mo?
Opo.
Buhay pa yung nanay niya, nangupahan sila. Trabaho ng nanay niya, nagwi-waiting yon.
Tsaka nagkikilabada.
Naglalaba.
Ah, ba't di nyo tinulungan?
Eh, hindi, eh, balik pa po ko segunda kasi nagbibiyahe na ang, opo, matagal na po yung,
Ah, matagal na, matagal na. Magwe-wedding sa San Lorenzo, may kilala ka ba magwe-wedding doon?
si Opelia Camo Mendez. Ah, Villanueva.
Okay, Randy, ikot mo to habang ano, nagkukwentuhan.
Opelia.
Opelia Villanueva.
Ayan, siguro, Doc Nas, kailangan may kasamang karpintero kung sakasakali itong yayakapin niyo si Tatay Johnny at si Nanay Connie. Wala po kaming dala-dala ngayon. Nauwi po dito sa wheelchair. Nag-ano po yung wheelchair ko. Nalobat ng bonggang-bongga. Nasira yung baterya. Hindi naman napaayos. Hindi ko rin po hindi rin natin makakuha ng saktong ano kay Tatay Johnny. Sanay lang din po siya sa karpinterong ano. Martilyo at pako lang daw po. <laughs> Ala na laga-lagari. Kaya pala ganito yung kinalabasan. Ayan, manawagan po kayo kung sakasakali po ano yung maaaring maitulong talaga para maayos yung tirahan niyo.
Yun na lang po ang mahiling ko na lang po. Yung gano'n yun na lang po.
Yung?
Yung maayos lang po yung bahay ko.
Hindi, paano nga po natin ayusin eh? Kanyo kayo gagawa?
Eh, pwede naman po akong gumawa kung bibigyan niyo akong lahat ng gamit na lang.
Ah, yung gamit nga, ganun.
Oo, babaksak na lang. Ako na lang po sarili mong gagawa. Hanggat wala pong ulan, ganun. Tagaraw.
Halimbawa, mga ilang yero, ilang kahoy, mga ganun.
Eh, yan po mga, kahit na po mga 6 lang po yan.
Hindi, a-adjust kayo dito, hindi naman na diyan kayo eh.
Opo, eh, pwede ko pa naman po magamit yung iba dyan.
Hindi po, kalahati tatanggalin tas kabila. Tapos yung kalahati niya, itatasok ko na.
Pwede ko pa naman magamit yung iba dyan.
Oh, kasi wala na sa lupa yun, no? Lumundo na rin eh.
Alin ba, alin?
Kasi wala na po yung poste dito, tinutukod na lang po ng mga paa-paa.
Ano ba yung nagdadala na lang dito?
Ay, nakatali na lang sa...
Nakahanger na lang ba to?
Oh, nakatali na lang daw sa poste.
Hindi po, marami pong paa
Kung dito sa loob, kung medyo lulundag ako dito, lulusot kaya ako?
Pero, eh, nakatali na lang din yun.
Ay, nakatali na lang pala sa poste yung bahay nila.
Puno.
nakatali para.
Sa?
Ay, sa puno, nakatali na lang din eh.
Ito po.
Ay, nakatali na lang sa puno, oh.
Tingnan niya natin.
Para hindi
Nakatali lang kasi po yan para
Hindi matangay.
gumuho yung kuwan. Eh, oh.
hindi, pag nalagas kami ng hangin, hindi na po matutumba.
Ah, eto oh. Nakatali ano. Eh, matibay yan.
Tignan mo sa ilalim, marami
Tinali ko na lang dyan.
Kinain na ng puno yung alambre ano.
paa. Marami po.
Ah, matibay.
Kahit ano lang po, kahit siguro yung ganong style lang ulit na bahay, yun, din ilalagay. Kaya lang, pwede nyo bang puto?
Saan gawi?
Diyan lang.
Ah, dito. Yeah.
Hanggang dito lang.
Ah, adjust tayo dito.
Ay, hanggang dito lang. Hindi ka pwedeng sumagad dyan.
Ayan.
Para dyan mataas eh, hindi daw lulubog ng tubig.
Dito lang.
Ito, lumulubog.
Dito ba hindi ba pwede sa may bandang taas na ere?
Ayan, yung may puno na yan.
Eh, pwede pa rin siguro dito.
Ayan, hanggang dyan.
Pero hindi na kami pwede sumagad dyan.
Eh, nakalaylay pa rin kayo dito sa laylayan. Lalaylay pa rin kayo. Eh kung pansamantagal, doon sa may tinatayuan nyo na yan.
Ay, pwede na rin dito.
Doon sa tinatayuan ni Kuya Randy.
Dini sana eh.
Eh, pwede na rin dito.
Ayan, dito sa
Dapat makausap natin na yung lupa dito kung pagka bumalik kami, kausapin natin.
Dito. Hindi, pwede naman. Mabait naman kausap eh.
Pansamantagal lang, kahit dyan na para hindi kayo nalulubog ng baha.
Eh, pagka nagbakod naman yung bahay na yan, sasakupin yan.
O, dahil ito yung sentrong bakod, ano?
Oo. Dito na kami gagawa ng daan sa kabila.
Eh dito.
Diyan sa may bukid.
Pwede, pwede.
Pwede, adjust ka dito.
Kahit konti lang. Eh, mga mahaba na rin yan pagka kinuha.
Mga kanyan ano. Bay maluwang yan pagka naayos yan.
Mahaba-haba na rin yan. Wala hanggang doon sa bahay ko.
Baka nasa ko na yan. 10-12 yan.
Post mo muna, Kuya Randy, kwentuhan mo na. Malapit.